Tayo ngayon. Ayan. Eh, mahirap din yung gabi ay puno ang ating tiyan sapagkat ay parang yung ganitong oras, actually ang oras na po dito ay eight to nine, ay eight o'clock pa lang. So, pag kumain tayo ng marami, baka hindi na tayo matunawan. Ito na lang kinain ko kanina, yung mais. Ayan. Fresh na mais. Maganda to, to kasi uh, nilaga, walang mantika. Tapos yung, yung amoy niya kasi bagong bagong pitas ng nagtinda. So, nagtinda siya ng, nakakuha ko ng mga apat. Ito yung binaon ko din dito sa barangay hall. Habang, actually may basketball yan. So, yung mga nagbabasketball, habang kumakain ako ng mais kanina, meron yung mag-shoot. Hindi niya na-shoot. Parang gusto niyang kumain at ng mais. Yan. Nag-reserve ako, baka mamaya babalik dito. Kasi bihira lang mais actually. Yan. May mangga din. Yan. Itong Indian, kanina, uh, bihira na kasi actually ngayon. Tag-ulan na. Santol, yan, paubos na rin. Uh, duhat. Ano ba yung mga prutas dito sa Pilipinas? Yung rambutan. Dito sa Pangasinan, may mga rambutan na rin. Yung mangga na yan ay masarap siya, malutong. Uh, maliliit nga, pero malutong. Kaya yung mga prutas, napaka-importante sa katawan natin. Yan. Actually, dito sa likod ko, uh, sa barangay hall ito, marami tayong makikita na books. Yan. Meron yung about Bible story tungkol sa ating Panginoon. Meron yung about mga Civil Code of the Philippines. Yan. Meron tayong manual para sa mga nursing student, may dictionary, based stories uh, about uh, success of family. Yan, smart book. Yan. Pag gusto nyo mag-avail nito, yan, P P H actually, Philippines Publishing House. Yan, dito sa barangay namin, napakaswerte kasi may mga books tayo na ginagamit. In case na habang naghihintay ka ng kukuha ng mga certification, clearances, pwede ka magbasa. So, andyan yung mga menu. Ito po ay maganda ito. Smart Book, uh, product ng Philippine Publishing House, Seventh-day Adventist Health and Home. Yan. So, yearly, may mga book uh, buying, book bound na binibinta. Para ako nagpo-promote nito. Ah. Actually, kaganda nito, habang naghihintay tayo, nag-duty tayo, may time tayo magbasa. Okay. Yan, Healing Wonders of Healing Wonders of Diet. Kaya nga magandang magbasa-basa nito para alam natin i-apply sa ating sarili. Ayan.
Okay, marami pa actually. Yan. So, night shift, day shift, meron tayo. So, ito yung sinasabi ko mangga. Sarap siya. Yan. Asin na lang ginagamit ko. Iodized or rock salt. Ang ginagamit natin.
Three,
So, may basketball. Ongoing basketball yan. So, mga tanod na doon, naka-deploy sila. Ito, dito sa paligid ng barangay hall. Daming nanonood. Check natin.
Number twenty, Timira.
Yan sila. Oh.
First stolen by number twenty-four, Marag. Two points.
Bali, minsan ang ginagawa nila ay apat na laro. Hmm, pwedeng ano to, pangatlo na ito, pang-apat.
Travel tayo.
Hmm, yan. So, pag ang naglalaban ay yung mga lalakas, maraming mga tao din. Kasi minsan may kanya-kanyang manok yan.
Smash two points.
So, pag matitibay yung naglalaban, asahan mo, punong-puno yan. Yung uh, gilid ng court, yung covered court natin. Hmm. Hmm. Ang daming pandesal. Tingnan natin kung may pandesal dito. Ang laki naman ng lalagyan. Mamagikin ko ah. Magmamagic ako. Yung pandesal gagawin kong platito. Uy, magic ah. Susunod, gagawin kong kutsara. O, see?
Two points.
Susunod ay baso. Ibaon natin to. Gamitin natin mamaya. May arroz caldo kasi yan.
Number twenty, step back for three.
So, magandang gabi po. Yan, yan lang po ang pwede ko ma-share sa inyo sa ngayong gabi.
Three.
Bye!
Long two, long two.